Good morning, mga kamarites. Andito ako ngayon sa Intramuros, Fort Santiago sa loob. <laughs> Ayan. Maaga pa. Eh, nag-jogging ako. Kaya dumiretso na ako dito. Kasi maganda rin dito mag-jogging. Walang tao kasi umaga pa. Ito yung isang tourist spot or tourist destination din ng Filipino or mga taga-ibang bansa. Ayan siya. Pasok tayo dun sa kabila. Pero mamayang hapon, marami nang namamasyal dito, marami nang turista. Ito yung loob ng Fort Santiago. Ang ticket ay 75 pala. Adult, 75. Pag bata at matanda, lalo na yung mga senior citizen, may discount, 50. Maganda dito mag-picture taking, mag-photoshoot ng may birthday, na may kasal. Basta maganda dito. Tatlong beses na ako dito nakapasok. <laughs> Nung nakaraan, may kasama ako. Yung last time na pumunta ako dito. Pero nung pangalawang beses tsaka yung pangayon, ako lang mag-isa. Tapos pasok tayo doon, doon, papasok tayo doon. <laughs> May vlogger dito din na isa. <laughs> Para kaming timang. <laughs> Ayan, pakita ko sa'yo. Tapos pasok tayo dito sa loob.
Buti na lang pala, nagjo-jogging lang talaga ako dito sa may Intramuros Bridge at Binondo Intramuros Bridge. Tapos diretso sa may Esplanade, yung Esplanada ng Maynila. Eh, meron pala dito entrance, pwedeng pumasok. At buti na lang may pera akong dala na 100 pesos. Eh, tamang-tama, 75 ang bayad. Dito po ang Baluarte de San Miguel. Ayan siya. Tapos, so, ayun, nagbayad ako. Tapos, naisip ko, ay, sige, pasok tayo. Ito, pang-content. And papasok tayo dyan sa loob. Tapos, may sukli pa akong 25 pang tubig. <laughs> Mas maganda dito maaga pumunta kasi hindi pa mainit, tapos wala pang ganong tao. Dun sa labas, dun sa may bridge na yon, maraming sa may esplanada. Maraming nagjo-jogging dun. Dun ako galing, dun sa labas.